Guys, dito ako naglalakad kasama ang aso. Dinadala ko sila gabi-gabi. Yan. Lakad-lakad tayo, guys. Yun ang buwan. Yan ang buwan. Yan ang buwan. Yan ang buwan. See? Yung maliit. May buwan na pala kaya maganda yung ano, yung araw o gabi. Team. Yan. Yan, guys. 10 minutes, 10 minutes, then 20 minutes. Nilalakad ko sila, yung mga aso ko. Hindi pwede videohan kasi baka makita ng alaga ko. Ng kanyang ano, ng may-ari. Yeah. Si ano, mga anak kasi, friend ko sa YT. Kaya baka makikita. Kaya yan lang muna. Dito lang muna, guys. Enjoy watching view na lang. Yan. View ng gabi dito. Ito ang view ng gabi dito, guys. Yan. Kondo, kondo. Kondo, kondo, kondo. Yan. Ito yung ano, Chinese. Parang team, ano ba? Yung may nag-aaral ng mga Chinese dito. Tapos may partihanan doon sa taas. Yan. Ganda, di ba? Diba? Ang ganda ng view, guys. Dito. Ano? Yan, ang ganda ng view. Ganda, di ba? Super ganda. So, guys, thank you for watching. Thank you so much sa mga nag-support lagi sa akin. Yung hindi ko nasusuklian, pasensya na po kayo. Kasi ako ay busy. Busy ng trabaho ko. Nandun kasi lagi yung amo na, guys, kaya wala ng oras. Ayan. Ewan ko dyan kung ano yung nasimbahan. Parang hindi yan Katoliko eh. Dito ko nin tumatakbo sa aso yan. Kasi walang sakyanan ba. Yan, pag Dito ko nilalakad pabalik-balik yung mga aso. Hindi pwede doon sa mano. Dito ko lang tinatakbo. Magtakbuhan kami dito. Yan. And guys, thank you for watching. Bye.